Gumawa ko ng laminated tracing paper.
Wow.
Good job. Oo.
Ang gagawin natin ngayon ay ang laminated tracing paper ni Bagets. So, pumunta tayo sa may Canva at nag-open ng new document. Pumipili na tayo ngayon sa may elements sa mga border design for kids. Marami ka dyang pagpipilian sa may elements, pwede din sa may design, at maaari mo itong i-customize kung meron ka ng napili. Kung wala ka namang mapili at pro ka na sa Canva, pwede ka din gumawa ng iyong sariling design. Basta take note, pag kumuha ka ng mga design sa Canva, i-customize mo ito. So ito ang ating napili dahil mahilig ang aking anak sa Paw Patrol ngayon. Ang gagamitin ko design ay mayroong mga Paw Patrol. So dinilit ko lang yung mga ibang elements na nandyan at ipe-personalize natin yan. So nag-download ako ng Paw Patrol sa Pinterest, pwede din sa may Google, pwede din. Pwede kayong mag-download doon, i-remove background lang sa my effects. At makikita ninyo mawawala na yung background at pwede mo siyang paliitin, palakihin, depende na sa iyong kagustuhan. At iyong ilagay sa kung saan mo gusto itong ilagay. So, pinili ko yung Paw Patrol kasi feeling ko mamomotivate yung anak ko mag-tracing pag ito ang nilagay ko. Maaari ka nang maglagay dyan ng tracing line. So, pumunta ka lang sa my elements. At dahil okay na ako sa design, iprint ko na at nilaminate ko na din para ready na siya. At syempre, patry na natin kay Bagets.
Good job. Oo, next.
At dahil wala pa yung pentel pen na in-order ko na kulay black at red yung nandito, ito muna yung ginamit namin.
Oh, napay ah. Kababa mo kay badi.
So, dyan nagsusulat siya ng letter E.
Hmm? Mm.
Practice muna kasi mag-pre-kindergarten na siya, nasa unang letra pa lang kami ng kanyang pangalan.
Mm.
So kapag laminated, maaari mo itong burahin.
Anak ko, badi mo mutin.
Basta gumamit ka lang ng mga pentel pen na uh, pwedeng mabura.
Awo siya ta. Blue, di blue.
Marami na order sa Orange App, kaya ay sa TikTok. So, ganyan.
Okay.
Uh, so far naman ay na-enjoy na, lalo na nung makita niya na may Paw Patrol doon.
Good job. May salang ah, pinagaton.
Sinabi pa nga niya yung mga pangalan ng mga characters doon sa Paw Patrol, o diba?
Mm. Okay, next.
Talagang motivated siya. Hindi ako nagkamali na i-design ang Paw Patrol.
This.
Laba di apa tinggam di blue.
Sana nga tuloy-tuloy na ang kanyang kasipagan na magsulat. O yan, binura pa niya.
Hmm.
Salamat sa panonood!
Satu.